Uh, kaliyon, ayan. Pinutol ko na yung linya. Ititest na natin yung motor ng automatic na washing machine. Ayan, pinutol ko na. Ayan guys, ito yung linya ng kapasitor. Ayan. Uh, color coding naman sila guys. Ayan. Yung isang linya ng kapasitor ng wire, ito naman sa pula na, ayan. Yan din sa pula. Tapos yung isa naman sa blue. Ayan, makikita. Hindi nyo kasi makikita doon sa loob, eh, nakatago. Ayan. Tapos ito namang white, yan, ang common niya. Yan, white ang common. Tapos kasama niya isang dilaw na maliit. Dito naman yan guys, nakakunik sa ano, uh, drain motor. Yan, pinutol ko na rin. Yan. Tapos itong itim na linya ng drain motor, dito rin yan guys, naputol ko na, pinutol ko na. Ito na lang guys yung ititest ko. Wash motor, bukan na natin. Manual test natin. Wala tayong gamit na tester. Yan. Uh, ito yung red saka blue, yung backward saka forward. Kung natin guys, ititest natin. Kasi sira ito guys, yung motor na to. Pakita ko lang sa inyo. Ayan, saksak ko na guys. Ayan, saksak ko na sa saksakan.
Ano yan? Motor?
Sira yung wash motor.
Sa ano yung dryer? Washing?
Washing na automatic.
Ang sa akin yan, nag-ground yan. Ano, ano siya siguro ng grounded na wire, no?
Ano yun? Yung manual muna, ano? Ano guys, testing natin. Ayan. Ito namang blue. Ayan, umugong siya konti. Wala, hindi talaga. May putol tong linya, open. Pero itong pula, ayan. Pag tinulak natin, iikot. Ayan. Tulak natin sa kabila. Ayan, ikutin siya guys. Hindi na yung power na pumapasok. Ang kapasitor nito guys is good naman ang kapasitor niya. Ito talagang blue, wala. White ang common nito. Tingnan natin naman yung drain motor. Paano naman mag-testing ng drain motor. So guys, two hundred twenty volts to. Yan. Kukunin natin itong itim, line one. Dalawa lang naman ang linya ng uh, drain motor. Yan, two twenty volts. Pero ito, hindi muna natin kukunin. Yan. Mamaya natin. Ngayon, isasaksak ko na guys. Uh, subukan natin guys. Pakita ko sa inyo. Wait lang tayo pang kuryente. Tingnan nyo guys. Pag ito'y yan. Yan.
Ito, buto eh. Yan. Ito guys, pag gumalaw ito, yan, pag hinatak niya yan, ibig sabihin okay yung drain motor. Subukan natin yan, ano. Yan guys, nakikita mo, gumagalaw. Yan, nagde-drain siya. Yan. Yan guys. Yan guys, okay naman yung drain motor. Subukan natin tanggalin. Oh, yan guys, so bumabalik. Yan guys, yan lang kasimple mag-test ng drain motor. Kung bibili kayo at gusto yung ititesting, iikot yan yung drain motor kahit hindi pa nakakabit dito. Yan. Yan naman siya guys, ang drain motor niya. Yan, gagawin natin dito guys. Uh, kaya ginanito ko to guys. Chap-chapin ko na ito. Tatanggalin ko rito ang pwede pa. Kung kailangan pa natin. Babaklasin ko na ito guys. Tatanggalin na natin dito yung lock. Yan, yung lock niya. Tapos ito. Tanggalin na natin to. Yan. Tanggalin natin yung lock. Mamaya na natin tanggalin yun. Tanggalin natin yung screw. Guys, natanggal ko na yung screw. Ayan, yung tali niya rito. Tanggalin natin para makuha natin. Tanggalin natin to yung yung para makuha natin. Guys. Ayan. Guys, tatanggal na. Ngayon, sa tabi natin itong drain motor. Medyo mahal din itong bago pag binili natin. So, guys, ito naman ang susunod kong baklasin itong motor. Eh, sira na rin ito eh. So, tanggalin natin dalawang screw. Ayan guys. Ito. Guys, ito naman susunod natin. Tanggalin yung cover sa cover sa gearbox.
Ito na naman, tatanggalin natin. Yan, medyo matigas yung screw. Gagamit tayo ng vice grip. Matigas. Luwangin lang natin. Luwang na.